Alam mo yung mga mic? Nagamit ko yung mic ni Jhoanna.
Crazy?
Kailan?
Sila. Pink nga yung kay Stacy.
Sa audition. Nagamit ko.
Ay, may pangalan?
Dalawa yun eh.
Nakalagay.
Jhoanna, Mika. Kung gusto ko sana kunin yung Mika kaso nahawak ko na yung isa eh.
Kasi akala, ang siyempre ako, nag-overthink lang ako. Baka, ay,
Dismayado ang maraming fans ngayon ng BINI na kilala sa tawag na Blooms sa video clip mula sa reality show ng Pinoy Big Brother matapos na mabanggit ng ilang housemates sa loob ang tungkol sa mikropono na ginamit umano nila noong audition. Uminit ang ulo ng grupo ng sumusuporta sa BINI na Blooms nang mapanood nila ang isang video clip ng Pinoy Big Brother kung saan makikita dito ang usapan ng mga housemates tungkol sa ginamit nilang mikropono nang mag-audition sila. Proud kasi na sinabi ng isa sa housemates na si Dylan na nandoon ang mikropono ng dalawang BINI na sina Mika at Jhoanna nang mag-audition sila at ang mikropono nga raw ni Jhoanna ang nagamit niya. Pahayag ni Dylan, "Alam mo yung mga mic, nagamit ko yung mic ni Jhoanna sa audition. Dalawa yun eh, Jhoanna, Mika. Gusto ko sana kunin yung Mika, kaso hawak ko na yung isa." Dahil dito ay hindi napigilang magalit ng mga Blooms, lalo na't nabanggit din ng isa sa housemates ang kulay ng mikropono, kaya naman alam nilang ito ang mikropono na pinaghirapan nilang ipa-customize para lamang may magamit ang mga BINI na masasabi nilang pagmamay-ari nila. Kinall out din ng mga ito ang management dahil tila nga raw wala itong pagpapahalaga sa gamit ng BINI dahil basta-basta lamang umano nilang pinapagamit sa ibang mikropono na bigay ng mga fans. Narito ang ilan sa mga komento ng mga Blooms tungkol dito. Sayang efforts ng nagpa-customize ng mics. Definitely expensive yan, kaya dapat BINI members lang gagamit niyan. Tapos kung sino-sino nga hawak lang, Blooms deserve better. Naawa na ako sa mga Blooms. Todo effort sila para protektahan ng girls. Pero yung management, insensitive sa pakiramdam ng fans. Huwag niyong hintayin na mapagod mga fans dahil sa mga katanghan niyo. Sana kahit minsan, pagganahin niyo common sense niyo. These mics are more than just any instrument or device. They are the fruits of Bloom's labor through their hard-earned money. Pero higit sa presyo, pagmamahal at pagkalinga ang nasa likod nito para sa BINI. At yun ang walang katumbas na halaga. The fact na hindi nila naisip na bigyan ng customized mic ang BINI. Konting respeto naman sana sa nagbigay ng mic. Okay lang naman na hindi gamitin. The main purpose was to give them something they can call theirs talaga. Kaya nga custom color, with name pa. Display lang okay na. Pero bakit pinagamit pa sa iba? Di biro yung pinagdaanan ng team para mapagawa yan para sa BINI. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na pahayag ang management ng BINI at ng PBB tungkol dito.